Ito yung ano, yung area ko na inumpisahan ko noon na nagsimula lamang sa may uh, mga paso. Halika at ipapasyal ko kayo dito sa kung anong meron tayo dito mga bossing. Ito yung puno ng mangga na nandokmay. Isa sa pinakamalaking uh, variety ng mangga, yung mangguming. Kita nyo naman, ito yung kanyang nakasulat sa record niya. Ito ay galing sa kay uh, Ma'am Socorro, doon mismo sa Davao. At ito po yung ating mga tawag dito, mga purple bayabas. Isa sa pinakamabenta ko sa ngayon sapagkat ito ay grabe purplish talaga yung itsura niya. At ito naman dito sa kabila, ito yung ating Thai, uh, ano to, ning apple guava, malalaki. Halos isang kilo din yung kanyang bunga. Ito lang yung area ko, kung makikita ninyo, ay puro mulberry kasi nga nag-umpisa tayo sa mulberry talaga. Kasi mataas naman talaga yung R O I ng mulberry sapagkat ito ay ang uh, ano ng tinanim ko dito mula sa mga sanga hanggang naparami ko ng ganito. Kung inyong makikita ay halos napuno ito ng mulberry at saka ng mga bayabas. Kasi kailangan talaga kung magpatayo tayo ng mga farm o uh, sa farm establishment, dapat may, may model tayo na uh, kung anong prutas yung itatanim sa kanilang farm. Kagaya nito, makikita nila na ganito yung itsura ng purple guava na itatanim sa kanilang farm. At ganito kalalaki yung mga apple guava na itatanim sa kanilang farm. Ganito yung itsura ng, ano yan, daming bunga ng ano, ng apple guava, yung mga mulberry natin. Ito kaya sa mga boss natin dyan na meron na gustong magpatayo ng farm, nandito kami. Kami na yung tutulong sa inyo. Kami na yung bahala sa tao, tsaka sa manpower. Ito yung mga mulberry natin. Maganda yung kitaan sa mulberry sapagkat uh, kung magbunga ito ay hindi na kailangan na i-process. Kumbaga ay ready to eat na ang kanyang mga berries. At ang kagandahan dito sa mulberry natin ay whole year round ang pamumunga niya. Hindi, hindi tayo mag-aantay kung anong season ito. Kahit anong panahon ay pwede siyang magkaroon o mag-produce ng bunga. Ito ay variety ng Illinois o U S Mulberry. Meron din tayong isang variety, yung ating Taiwan Long. At dito naman banda yung ubasan namin. Maganda yung panahon na ulan na.
Dito tol. Ito yung banda ng ubas. Meron kami dito mga variety ng ubas. Kasi dati sa school, nung nag-aaral pa ako, ay ito yung thesis ko, yung ubas. Uh, ito yung variety na Rose four. Galing din doon sa kaibigan ko, na si Willie. Rose four ito. At meron tayo dito mga Black Rivier at saka Narc Black. Yung ginagawa ko naman dito, kung inyo makikita, ganito siya. Yung kanyang kalabasan. Kasi nga ito ay naigraft natin sa iba't ibang variety ng mga ubas. At dito naman banda, ang mga blackberry natin. Pakikita ko sa inyo nga namumunga yung blackberry natin. Tol, may ano dito, may tanom daw. Ah. Ito yung bunga ng blackberry natin. Ah, wala na, natanggal na. Bulaklak. Ito, ito siya. Namumulaklak yung ating blackberry. At ito naman yung sample ng ubas natin, no? Maliliit, gawa nga naabutan sila ng tawag dito ning El Nino. Ito ay white wrestling o Brazilian hybrid siguro to. Hmm, tamis na. At dito naman banda, mga blackberry pa. Blackberry pa rin. Ito yung bulaklak ng blackberry. Nabali. At dito banda, yung mga pananim natin. Ito po ay apple. Apple tree. Wambugo apple. Galing kay Martinho na graft natin sa ating seedlings na apple. Whew, ganda ng panahon. At ito naman yung ano natin, no? Tingnan niyo ito mga bossing. Ito yung ating Thailand mango. Sabi ng iba, yung Thailand mango nila ay bulaklak lang ng bulaklak at hindi namumunga. Pero itong sa atin, kung makikita nyo, may mga maliliit na mangga. Uh, fertilization lang po yung kinakailangan at saka pruning para mabuo yung mga bulaklak ng mangga natin. Dito po yung area ng nursery namin. Saka dito, yung mga parent material namin. Dito katol. Ito yung pomegranates. Ito yung galing sa bansang Jordan na dinala sa atin ng kaibigan natin. Pinasalubong sa atin. Napakaganda na ng tubo niya. At ito naman po ay jujube. Alam niyo ba yung jujube? Ganda din ng pagkatubo niya. Grafted din ito.
Meron ako nitong binebenta kaso nga lang naubusan na. At ito naman yung fig natin. Fig na Saudi Arabia. Ganito yung fig, itsura ng fig. At dito naman yung ating sempedak, yung pinagkukunan natin. Pinagkukunan natin ng material. Sempedak. May mga bunga na yung sempedak natin sapagkat ito ay uh, tatlong taon mahigit na. Ito na yung mga bunga niya, marami siyang bunga. Pero hindi pa natin ito pinapafocus talaga sa mga bunga niya kasi nga at tayo ay nag-graft dito, nag-i-in-arch. At ito naman yung ating Aviarch Sweet, yung pinakamabenta natin dito, tol. Kung inyo makikita, halos wala na siyang dahon kasi nga na-defoliate ito para naman sa ating graft, gagawing graft. At ito yung ating Taiwan Long. Ganito lang area ko, maliit lang. Pero makikita nyo naman productive. Kasi nga yung ginagawa natin dito, pinipili natin yung mga uh, pananim na kaya makapag-produce agad ng bunga. Ito citruses to. Ito yung ginagawa ko namang rootstock. Malakas to yung rootstock nito. Ito naman kumquat. At ito yung mga si ano natin na lansones, longkong. Naabutan ito ng uh, tag-ulan. Buti hindi siya namatay nung tag-init. Ako nag-umpisa ako dito sa uh, taniman ko. Dati nag-aaral ako ng agrikultura. Yon, nagkahiligan ko na gusto ko magtanim. Nakapagpabunga tayo sa mga paso hanggang uh, yung hilig natin ay uh, unti-unti nang uh, marami na tayong na-koleksyon. Ito yung mga ano. At ito pala yung sinasabi ko na Australian na uri ng mulberry. Iba din ito sa ating U S na Illinois. Kita yun naman, grabe yung production ng kanyang uh, halos uh, kumpul-kumpul sila. Kita nyo, kumpul-kumpul. Mas ano sila, mas productive sila kumpara sa Illinois. Yung kagandahan naman sa Illinois, malalaki at medyo matibay siya sa laglagan ng mga berries. Kaya hindi ako gaano nagparami nito, pero sa gustong bumili, nandito. Pero hindi ako nagpaparami niyan. Yung focus ko talaga Illinois. Illinois yung mas gusto ko na variety. Ito Illinois ito. Ito yung binibenta ko sa mga city naman. Mura lang ito. Mayroon ka ng Illinois. Ito yung mga Taiwan long namin. Taiwan long. Kaya sa mga gustong bumisita dito, marami kayong pagpipilian ng mga pananim.
At ito naman yung ating mga double rootstock na mga mangga. Ito yung isang ano ko, isang tawag dito, mulberry na uh, Taiwan. Pinagputulan ko. At saka binigay ko doon sa isa nating uh, kasama din sa pagtatanim na taga Iloilo, si Anastasia, Ma'am Grace. Ito yung ating mangga na double rootstock. At ito yung mga Thailand mango natin. Ah, Thailand mango, ano na? Thailand sweet coconut. Pinakamabenta rin. Sayang. Kasi hindi tayo nakapag, ano dito, nakapag, tawag dito, nakapagtanim na may meron siyang usbong. Ito yung ano, yung uh, purple coconut kay Manny Piñol. Galing kay Manny Piñol na purple coconut. Kung inyong makikita, tingnan nyo yung, kalaba, yung kanyang exocarp. Medyo marami siyang magaspang-gaspang siya. Ang Thailand sweet naman doon sa uh, taga Dumaguete na si Ma'am Sia tayon. Ito yung gusto niya. Maliliit na uri ng uh, buko pero sadyang matatamis. Kahit nga ito yung medyo maedad na na niyog na talaga, uh, kung susubukan nyo ay matamis talaga kanyang sabaw. Pero manipis ang kanyang tawag dito, kanyang laman. Pero sa sabaw naman ay napaka-quality. Teka, ipapakita ko sa inyo yung maliit kong area na pinagtamnan ko ng mga mulberry. Ito yung area ko. Dito nagaganap yung mulberry picking. Yun nga lang, dito sa Negros, tayo pa lang yung uh, merong mulberry picking dito sa La Castellana. Kaya hindi sufficient sa mga bisita natin, sa mga local tourist natin, yung ating mga mulberry. Kasi nga hindi natin kaya masuplayan sila. Kaya sa mga gusto dyan na, na magpatayo ng kanilang mulberry farm, maaari kayong sumangguni sa akin. Uh, maaari ko kayong tulungan na magpatayo ng mulberry picking din. Kaya nga sabi ko sa inyo, uh, tumutulong tayo sa kapwa natin magsasaka. Hindi lang po tayo puro benta. Ganito yung itsura ng apple namin, no? Tsaka may nagtanong pala sa akin kung paano daw namin pinapabunga yung ating bayabas. Uh, simple po lamang pruning. At ito yung pambalot namin. Galing. Sa ngayon, yun lang muna, bossing. Uh, sa gustong magbisita dito, maaari kayong sumangguni, magpadala ng mensahe. Kaya tayo na at magtanim sa panahon ng tag-ulan.